Ito ang nakakatawang eksena sa One Punch Man kung saan sinubukan ni Drive Knight na gayahin si King at dito natin napatunayan na minsan mas delikado ang maling akala kaysa sa halimaw. Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo muna ang video na ito at i-follow mo na rin ako sa FB page nating Mr. Salaysay para sa mas marami pang OPM na kwentong nakakatawa. Sige, tuloy na natin. Si Drive Knight, S-Class Hero, matalino, laging may plano, at may ability siyang tinatawag na Technique Mimicry. Kaya niyang kopyahin ang lakas at galaw ng isang tao base sa data na nakukuha niya. Ngayon, ang tanong, sino ang napili niyang kopyahin? Si King, yung tinatawag na pinakamalakas na tao sa buong mundo. Pero ito ang problema, si King ay normal na tao lang. Walang super strength, walang laser, walang transformation. Literal na napagkamalan lang at nagpapatuloy ang chismis hanggang naging S-Class hero siya. Pero si Drive Knight, hindi niya alam yon, kaya sobrang seryoso siya. Naglabas pa siya ng transformation na tinatawag na Tactical Transformation King. May pailaw, may effect, may dramatic entrance. Parang magbabago yung buong laban. At ang resulta, wala. As in, walang nagbago. Mukha pa rin siyang Drive Knight pero mas mahina pa siya kaysa sa dati. Pero ito ang conclusion niya. Siguro ay tinatago lang ni King ang tunay niyang lakas para hindi manakaw ang data. At bro, kung alam mo lang, ang tunay na lakas ni King ay tamang timing at tahimik lang. So eto na nga, after mabokya ni Drive King kung hindi pwede si King, si Saitama na mismo. Nag-transform siya sa Tactical Transformation Saitama. Kunwari pangtanggal limiter, kunwari infinite power. At sinagot lang siya ni Saitama na, isang suntok, tapos walang slow motion, walang dramatic scene, walang speech. At si Drive Knight nag-shutdown, parang electric fan na nasunog. Ngayon, lahat ng research, data, analysis, calculation ni Drive Knight nauwi sa pagkopya sa isang tao na walang power at pagharap sa tao may sobrang power. Pero ang final result, pinaniniwalaan niya ang pinakamalaking chismis sa buong One Punch Man universe. Matapos ang 15 taon ng paghihintay at teorya, lumabas na ang katotohanan tungkol sa Mad Cyborg. At ang twist na to, binabaligtad ang buong kwento ng One Punch Man. Matagal na nating alam na si Genos ay naging disipulo ni Saitama para maghiganti, para hanapin yung nilalang na winasak ang pamilya niya. Pero ngayon, lumalabas na posibleng hindi totoo ang kwento na ibinigay sa kanya. Sa pinakabagong webcomic chapter, na-reveal na si Drive Knight, isang S-Class hero na akala nating kakampi, ay hindi pala tunay na tao. Isa pala siyang AI na ginawa ni Metal Knight o mas kilala nating si Dr. Bopoy. Pero mas malala pa dyan, ninakaw si Drive Knight ng isang lihim na siyentista na may planong sakupin ang buong mundo gamit ang mga machine gods. At ito ang pinakamalaking suntok sa utak.
Mukhang siya rin ang nagprogram at nagkontrol kay Genos mula pa noong simula. Ibig sabihin, yung kwento tungkol sa Mad Cyborg pwedeng gawa-gawa lang. Isang eksperimentong pangmanipula, isang misdirection para gawing sandata si Genos. At dito pumapasok ang pangalan ni Dr. Kuseno na dati nating nakilala bilang mabait na mentor, ngayon ay posibleng mastermind kasama ang organization at ng mga tinatawag na Machine Gods. Nabanggit pa na si Drive Knight mismo ang original na Machine God at dahil dito, parehong inutusan si Drive Knight at si Genos na i-eliminate si Saitama. Unang humarap si Drive Knight, nagpakita pa siya ng Saitama Mode, isang anyo na ginawa para tapatan ang One Punch Man. Pero sa isang iglap, isang suntok lang, pasok, tapos, walang laban, walang round 2. At ngayon, si Genos na ang papalit, hindi bilang estudyante, hindi bilang kaibigan, kundi bilang kalaban na pinapaikot ng isang kwento na maaaring kasinungalingan. Ito na ang tanong, kapag dumating ang sandali na si Genos, ang taong gusto lang magiganti, ay humarap sa pinakamalakas na tao sa mundo, pipigilan ba siya ni Saitama o bibitaw siya? Ito ang laban na walang sino man ang handa at sandali na lang mangyayari na. At kung gusto mo pa ng mga malalalim na analysis at plot reveals tulad nito, make sure na nakasubscribe ka na sa channel nating HXH Theories PH. At kung trip mo yung storytelling breakdown ng mga dark lore at hidden details, i-follow mo na rin ang FB page nating Mr. Salaysay. May mga bagong uploads ako doon na hindi ko pinopost kahit saan, kaya check mo na. Maraming salamat sa mga ka-hunter natin at ka-One Punch Man na umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang kalbo.